Sa layuning isulong ang makabago, tumutugon at nakabatay sa datos na lokal na pamahalaan, nagsagawa ng exploratory meeting ang Graduate School of Public Administration ng Nueva Ecija University of Science and Technology o N E U S T at uh, Department of the Interior and Local Government o D I L G Nueva Ecija noong June thirty, twenty twenty-five sa D I L G Provincial Office. Pinag-usapan sa naturang pulong ang posibilidad ng isang extension project na pinamagatang PA-ANGAT Resilient Barangay Leadership in a uh, VUCAD World na naglalayong paunlarin ang kakayahan ng mga opisyal ng barangay sa harap ng isang mundo na volatile, uncertain, complex, ambiguous at diverse o VUCAD. Pinangunahan ng mga pangunahing kinatawan ng N E U S T ang presentasyon tulad ni Doctor Rosemary R. Casimiro, masiglang dekana ng College of Public Administration and Disaster Management, Doctor Ofelia M. Bawan, masigasig na pinuno ng Learning and Development Office, Doctor Vilma B. Ramos, batikang tagapangulo ng programang Public Administration, at Doctor Marivic N. Villegas, masigasig na direktor ng Extension Services Department. Ipinahayag ng N E U S T team ang kanilang adhikain na bigyang lakas ang mga opisyal ng barangay sa pamamagitan ng mga pagsasanay sa pamumuno, gabay sa paggawa ng pulisiya at pagpapalawak ng partisipasyon ng mamamayan sa pamamahala. Layunin nitong hubugin ang matatag na pamumuno sa antas ng barangay bilang tugon sa mga hamon ng VUCAD World. Nakatakda ang mga susunod na pagpupulong upang mas detalyado pang talakayin ang mga kinakailangan, estratehiya at mekanismo para sa pagpapatupad ng proyekto. Nagpaalala ang Department of Health o D O H Central Luzon Center for Health Development o C L C H D sa publiko lalo na sa Nueva Ecijanos hinggil sa kahalagahan ng food safety, wastong paghuhugas ng kamay at malinis na sanitasyon ng tubig upang maiwasan ang mga sakit na nakukuha sa kontaminadong pagkain at tubig ngayong panahon ng tag-ulan. Ayon kay Kathleen Rodriguez, Program Manager ng Food and Waterborne Disease Program ng D O H C L C H D, mahalaga ang pagsunod sa limang pangunahing alituntunin ng World Health Organization o W H O ukol sa kaligtasan sa pagkain. Kabilang dito ang pananatiling malinis, paghiwalay ng hilaw at lutong pagkain, maayos na pagluluto, wastong pag-iimbak sa tamang temperatura at paggamit ng ligtas na tubig at sangkap.
Binigyang diin din ni Rodriguez ang kahalagahan ng regular na paghuhugas ng kamay gamit ang sabon at malinis na tubig sa loob ng hindi bababa sa dalawampung segundo, lalo na bago maghanda ng pagkain at matapos gumamit ng palikuran upang mapababa ang panganib ng impeksyon. Bilang karagdagang paalala, pinayuhan niya ang mga kababayan na pakuluan ng tubig sa loob ng tatlong minuto o gumamit ng chlorine solution at water purification tablets upang matiyak ang kalinisan ng inuming tubig, lalo na sa mga panahong may pagbaha. Iginiit din ni Rodriguez ang kahalagahan ng tamang paghihiwalay at pagtatapon ng basura bilang bahagi ng mga hakbang upang maiwasan ang kontaminasyon at maprotektahan ang mga komunidad mula sa iba't ibang uri ng sakit. Upang tulungan ang mga lugar na walang sapat na akses sa malinis na tubig, patuloy ang pagbibigay ng D O H ng teknikal na suporta sa mga lokal na pamahalaan at pagpapatupad ng mga programa para sa pagpapabuti ng supply ng tubig, sanitasyon at mga gawi sa kalinisan. Nagsagawa ng espesyal na pagsasanay ang Philippine Rice Research Institute o PhilRice at ang Cooperative Development Authority o C D A para sa mga tagapagpatupad ng Rice Business Innovations System o RiceBIS at mga Regional Agricultural Staff. Ang aktibidad ay bahagi ng RiceBIS Program ng PhilRice, isang pangunahing inisyatiba na naglalayong paunlarin ang mga rice-based cooperatives sa pamamagitan ng pagpapabuti ng kanilang mga sistema, produkto at ugnayan sa merkado. Ayon kay Diadem Gonzales Ismero, Program Lead ng RiceBIS two point zero, layunin ng pagsasanay na ito na palakasin ang kakayahan ng mga implementers upang mas epektibong masuportahan ang mga kooperatiba ng mga magsasaka sa ilalim ng RiceBIS. Sinabi ni Ismero na ang pagsasanay na ito ay nakatutulong upang maging mas handa at may sapat na kaalaman ang mga tagapagpatupad sa pagsuporta sa Rice-Based Farmers Cooperatives Associations. Layunin ng RiceBIS na buuin ang mga magsasakang nagtatanim ng palay bilang mga agribusiness community na may kakayahang mamuhay ng masagana at may sariling kabuhayan. Sa pamamagitan ng pagpapalakas sa mga kooperatiba, target din ng programa na mapataas ang kita ng mga magsasaka, mapabuti ang sistema ng produksyon at maisulong ang inklusibong pag-unlad sa sektor ng bigas.
Samantala, binigyan diin ni C D A Undersecretary Alexander Raquipo ang patuloy na pakikipagtulungan ng kanilang ahensya sa Department of Agriculture at PhilRice upang mapanatiling epektibo ang operasyon ng mga kooperatiba sa buong bansa. Aniya, ito ay bahagi ng layuning makamit ang inklusibo at sustenableng rural na pag-unlad. Ipinahayag din ni C D A Assistant Secretary Virgilio Lasaga, pinuno ng Agri-Cooperatives Cluster, ang kanyang buong suporta sa mga kasalukuyang programa ng Rice Peace para sa pagpapalago at pagpapaunlad ng mga kooperatiba. Kabilang sa mga tinalakay sa pagsasanay ang mga mahalagang paksa tulad ng prinsipyo ng kooperatiba, legal na rekisito sa pagpaparehistro at mga tungkulin ng mga pinuno. Gumamit din ng mga case study upang mailarawan ang mga totoong sitwasyon na maaaring kaharapin ng mga kooperatiba. Nagkaroon rin ng mga sesyon sa financial literacy, conflict resolution at uh, strategic planning upang matulungan ang mga kalahok na makagawa ng matalinong desisyon para sa pangmatagalang pag-unlad ng kanilang mga samahan.